Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Medyo ilang araw na na hindi ako nakagawa ng garneng tipo ng vlog. Kaya naman raga, bibigyan agad kita ng good news. Ngayong 2024 ay tuloy pa din at mayroon ng budget na allotted para sa pagbibigay ng bonus affitto. Aalamin natin kung sino ga ang pwede, ano ga yung mga requirements, kelan ga at saka saan dapat na mag-a-apply. Totoo ga nga na ang matatanggap, yung pwede na matanggap sa bonus affitto ay up to 3600 euros? Ikaw ga ay may natanggap din na sulat at ang sabi ay entitled ka daw na makatanggap ng bonus affitto na up to 9,000 euros. Aalamin natin raga, ididetalye ko sa iyo, i-explain ko sa iyo ang lahat ng mga bagay na yan. Dopo na sigla, partiamo! Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus? Kailangan mo ga ng information na maaari na makatulong sa iyo at saka sa iyong pamilya, ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para sa gayon ay makakapag-adapt ka at makakapag-integrate ka na mas maayos din sa Italia. Ano lamang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. Maging din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Gaya ng nabanggit ko sa iyo kanina, tuloy pa din at meron pa rin na ibibigay na bonus affitto or sostegno affitto ngayong taon na 2024. Ang nag-aalat ng budget para sa pagbibigay ng bonus affitto, yan ay nanggagaling doon sa pondo ng regione kung saan ikaw ay nakaresidensa. Ang ginagawa nila, hinahati-hati yung nakalaan na pondo, yung allotted na budget, para doon sa iba't ibang komune na nasasakupan nung nasabi na regione. Tapos ay yung komune naman, sila yung magseset ng iba pa ng mga rules, regulations, procedures, kung papaano ga, magkano, kelan dapat na mag-apply yung makakatanggap ng bonus affitto na residente doon sa kanilang komune. Isa sa una na naglabas ng official na announcement regarding dito sa pagbibigay ng bonus affitto para sa taon na 2024 ay ang Regione Lombardia. Ang tawag diyan ni Regione Lombardia ay Misura Unica per l'affitto, na kung saan ay yan ay isang tipo ng financial support, nagbibigay ng tulong doon sa mga pamilya na nag-a-affitto, nangungupahan sa isang bahay sul mercato libero, at syempre kailangan ay nandoon sila sa status na nangangailangan ng tulong pinansyal. Ibig sabihin, kasama yung merong mga kontrato di affitto na privato, Included din yung canone concordato at saka kasama din yung tinatawag na SAS or Servizi Abitativi Sociali. Yan ay kasama din, pwede din. Pero hindi naman pwede, excluded naman kapag kasama doon sa SAP o SAP or SAT or SAT. Kasama din yung mayroong contratto di locazione con acquisto a riscatto. Ang allotted na budget ni Regione Lombardia para sa pagbibigay ng bonus affitto ngayong 2024 ay 3.5 million euros. Ang general date ng deadline of application ay hanggang sa December 31, 2024. Kaya ang sabi natin ay general date na nakaset yung deadline of application ay sa December 31, 2024 kasi maaari na yung iseset na deadline ng Comune ay maaari na mas maaga diyan. Kasi nga, si Comune ay mayroong kapangyarihan or mayroon siyang option, pwede niyang gawin na kung saan ay iibahin niya or mas maaga yung iseset niya na deadline para doon sa application. Magkano naman ang pwedeng matanggap kapag halimbawa na nag-apply tapos ay nakasama doon sa maaprubahan? Up to 10 months na upa doon sa bahay ang magiging cover. Yan ang pwede. O kaya naman ay hindi lalampas doon sa amount na 3,600 euros. Ari pa yung mga additional na requirements na kailangan ay maging malinaw din kasi dapat na hindi aalis or pinapaalis, wala sa ganyan situation na pinapaalis doon sa bahay na inuupahan. Hindi rin dapat na nagmamay-ari ng isang bahay na nasa Regione Lombardia. Dapat din ang ISEE ay 26,000 o kaya naman ay mas mababa diyan. Regarding sa pag-i-issue or pagpapagawa ng ISEE, i-remind lang kita raga na doon sa aming CAF Patronato ay pwede na igawa ka namin, i-assist ka namin para magkaroon ka ng ISEE. Isa pa na requirement, mahalaga din, kailangan ay 6 months na yung contratto di affitto from the time na nag-apply ka para dito sa bonus affitto. Sagutin naman natin ngayon yung tanong na paano at saka kailan ang start ng application para sa bonus affitto ngayong 2024. Gaya ng nabanggit ko na kanina, yan ay nakadepende doon sa Comune di Residenza. Nakadepende kung papaano, magkano, kailan yung start at saka ano pa yung iba pa ng mga requirements na hihingin ni Comune para doon sa application ng bonus affitto. Eh bakit gayon? Kasi nga si Comune di Residenza ang nag-gestisyon niyan. Kaya iba-iba talaga at ang nangyayari naman talaga na iba-ibang komune ay iba-iba yung kanilang procedure, iba-iba yung mga requirements, yung timeline, kung paano mag-apply at saka kung magkano ga yung ibibigay sa bonus affitto. Kaya dapat na ang gagawin para makapag-apply dito sa bonus affitto ay mag-aabang ng official na announcement ng Comune di Residenza regarding sa bonus affitto. Para sa gayon ay malalaman mo kung ikaw ga ay pwede o hindi pwede na mag-apply at makatanggap ng bonus affitto. Hayaan mo raga, especially dito sa mga taga Comune di Milano, kapag ka meron ng balita, meron na silang announcement kung kailan ga Magsisimula ang application, tsaka kung paano ay babalitaan kita at pwede rin na i-assist ka namin para doon sa iyong gagawin na application sa bonus affitto ngayong 2024. Kaya nga importante na lagi ko nababanggit na ikaw ay bumisita doon sa aking YouTube channel, maging doon sa aking Facebook page, para na sa gayon ay lagi kang magiging updated doon sa mga important announcements. Para naman doon sa ibang mga raga na nasa sa ibang regione or iba yung kanilang comune di residenza, ugaliin din na laging bibisitahin, i-check, i-verify doon sa official website ng iyong komune or ng iyong regione. Para sa ganun ay malalaman mo yung announcements nila regarding kung paano ga at saka kelan ga mag-a-apply para sa bonus affitto. Ngayon naman raga, meron akong tanong sa iyo. Ikaw ga ay nakatanggap din ng garning klase ng sulat? Allora, kung ikaw ay nakatanggap, huwag mong itatapon yan. Kasi maaari na ang sulat na yan ay magiging daan para ikaw ay makatanggap ng bonus affitto na up to 9,000 euros. Kung sakali na ikaw ay nakatanggap ng ganyang sulat tapos ay hindi mo alam ang iyong gagawin, pwede na magpunta ka doon sa aming opisina para na sa ganun ay matulungan ka namin, mai-prepare natin yung dumanda para na sa ganun ay makapag-apply ka. Malay mo ikaw ay maaprubahan, makakatanggap ka up to 9,000 euros para dito sa bonus affitto na pinag-uusapan natin doon sa mga nakatanggap ng ganyang sulat. Ang bonus affitto na iyan na pinag-uusapan natin, yan ay last year pa nagsimula. Dahil sa meron pa silang natitira na pondo at wala naman masyadong nag-a-apply, kaya ang ginawa nila ay nagpapadala na sila ng sulat, ng aviso doon sa mga entitled, doon sa mga pwedeng mag-apply. Kaya ang gagawin na lang ay mag-a-apply ka na lang kung ikaw ay nakatanggap ng ganyang sulat. Maaari na itanong mo bakit 9,000 euros ang maaaring matanggap, kasi ang cover niyan ay 3 taon. Tapos kada taon ang maaaring matanggap ay 3,000 euros each. Kaya ang maximum na pwedeng matanggap ay up to 9,000 euros. Para yan doon sa mga pamilya na nag-aafito tapos ay nagkaroon ng bagong baby mula January 1, 2023 and onwards. Maaari na by birth o kaya naman ay nag-adopt. Dapat din na mayroong at least isang member ng pamilya na under 35 years old. Tapos yung ISEE dapat ay hindi mas mataas sa 30,000 euros. Kaya raga, kung ikaw ay nakatanggap din ng ganyang sulat, maaari natin sabihin na almost approved na yung iyong bonus. Ang gagawin mo na lang ay mag-a-apply ka, magpa-process ka ng application. Kaya kung sakali na gusto mo, kailangan mo ng tulong, pwede ka magpunta doon sa aming opisina para ma-assist ka namin, para makapag-submit ka ng application para diyan. Important reminder raga, bago natin tapusin ang vlog na are, abangan mo yung mga magiging follow-up na vlogs regarding dito sa bonus affitto. Kaya nga importante, baka hanggang ngayon ay hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, Sana mag-subscribe ka na, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. Maging din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan para lagi ka ding magiging updated. Huwag mo kalimutan na mag-thumbs up at sana ay ma-share mo rin sa iba. Okay, sa ating mga kababayan sa ibang mga raga kasi malaking tulong yan sa akin para na sa ganun ay makapagbigay din tayo ng information sa marami pa nating mga kababayan. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!